Giant lantern mula Pampanga, iilaw ngayong Pasko sa Amerika. Ipinagmamalaki ng lungsod ng San Fernando, Pampanga ang eighteen-foot-tall giant lantern na gawa nina Arvin Quiwa at ng kanyang team na itinayo sa harap ng Island Pacific Supermarket sa Santa Monica, Los Angeles, California. Ayon sa press release ng C S F P City Information Office, maingat na ipinadala mula Pilipinas at ininstall sa site ang higanteng parol na binubuo ng thirteen intric- intricately designed segments. Matapos ang, il- ang ilang araw na installation at electrical work, nakatakda itong i-unveil at sindihan sa November twenty-two, six P M Pacific Standard Time. Ayon sa City Tourism and Investment Promotions Office, ito ang pinakamalaking Fernandino lantern na naipadala sa labas ng Pilipinas. Nabuo umano ang proyekto sa pakikipagtulungan ng City Government of San Fernando, Philippine Trade and Investment Center L A, Island Pacific at iba pang community partners. Tampok ang lantern sa Paskong Pinoy BER-Kada Fiesta o ang isang Christmas celebration na inorganisa para sa Filipino community sa Los Angeles. Magkakaroon dito ng food at trade fair at iba't ibang performances na nagpapakita ng talento at kulturang Pilipino.